Tuwing ika-siyam ng Enero, ginugunita ang paglipat ng imahe ng itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand at uh, pabalik sa Quiapo Church. Ito po'y tinawag na Traslacion, salita ng Espanyol, ang ibig sabihin ay paglilipat. Alamin natin ang ilan pang mga mumunting kaalaman tungkol sa Traslacion mula sa ulat ni Catlea Antonio.
Bago pa dumating ang araw ng pista ng Itim na Nazareno tuwing Enero nuwebe, bukod sa mga novena, marami pang mga aktibidad at novena ang isinasagawa bilang paghahanda sa Traslacion. Isa rito ang pabihis o pagpapalit sa damit ng poon na ginagawa ng anim na beses sa isang taon. Ang pinagbihisan ng Nazareno ay itinatago o kaya ay ipinamimigay sa mas maliliit na parokya. Nasa ikaapat na raan at labing pitong taon na ang pista ng Itim na Nazareno. Mula sa orihinal na Traslacion galing ng Intramuros hanggang Quiapo Church, nagmumula na sa Quirino Grandstand ang Traslacion sa modernong panahon. Noong twenty twelve, naitala ang pinakamahabang Traslacion na nagtapos ng dalawampu't dalawang oras matapos umalis ng Quirino Grandstand. Habang noong twenty twenty naman ang pinakamabilis na nagtapos lamang ng labing-anim na oras. Sa hindi malinaw na dahilan, mas marami ang debotong lalaki sa Itim na Nazareno kumpara sa mga babae. Sa katunayan, noong nineteen thirty-nine, nabuo ang samahan ng mga lalaki na tinawag na Hijos del Nazareno. Sila ang mga punong abala sa tuwing sumasapit ang pista ng Itim na Nazareno, mula sa mga novena hanggang sa pangangalaga sa poon sa pagdating ng Traslacion. Milyong-milyong mananampalataya ang naglalakad ng nakapaa sa buong anim at kalahating kilometro mula grandstand hanggang sa simbahan. Sa Traslacion, ang mga deboto ay nagpupumilit na mapalapit sa imahe sa pag-asang mahahawakan ito o maipupunas ang kanilang mga dalang panyo. Dahil ito sa paniniwalang nagtataglay ng mga mahimalang kapangyarihan na makapagbibigay ng kagalingan at proteksyon ng poon. Meron ding paniniwala na nagiging maswerte ang mga negosyo sa mga kalsadang dinaraanan ng Traslacion. Catlea Antonio para sa Bayan.